You will obtain special graces and mercy and blessings from God.
Pasko na. Simbang gabi sa Pinas. First day of Simbang gabi.
Ang pagnonobena mong ito ay pagkakataon muli na ang kabanalan ay mangyari sa iyong buhay. Ang pagnonobena ito ay pagkakataon muli na transformation sa buhay mo.
Yan o, may Christmas dito.
Ang pagkakataon muli na lumago ka sa iyong buhay bilang Kristiyano.
Christmas is coming. Yan.
Ang gaganda ng ibig sabihin.
Ganda.
Kasi magpapabalik-balik ka rito eh.
Mm-hmm. Ay, bilin.
At ang paliliwanagin ni Kristo, yung buhay mo, yung pagkatao mo, yung pagkakristyano mo. So sa bawat pagbalik-balik mo rito, paalala rin lang ha sa inyo na sana nga, eh tuwang-tuwa si Jesus eh.
Araw-araw.
Talaga. First time ko ito ha. First as your parish priest and rector, first time ko makakita ng ganito kadaming tao sa katedral na ito.
Wow. Dami palang nagsisimba.
Tuwang-tuwa si Kristo. Wow! Ibang-iba itong mga taga Saint Andrew na ito.
Yes.
Kulang yung upuan sa simbahan sa kanila. Ha? Kaya naman, galit na galit si Satanas ang kanyang mga kampon. Yung makita kayong nakatayo dyan sa kaligiran, mga ganyan, nakaupo.
Sa
Nako. Siguro sabi ni Satanas, dobleng trabaho na naman to. Ha? Tatawagin niya ang kanyang mga fallen angels. Come on, boys. Tingnan mo sila. Magsisimbang gabi na naman. Titigan natin sila isa-isa. Tiyak, napakarami na naman nila. Mapupuno naman nila ang simbahan. Baka sa una lang yan. Baka sa una lang yan. Pakisiko nga ng katabi. Baka una lang yan. Ha? Baka una lang yan.
gabi.
Di mo rin naman makukumpleto. Magpupustahan yung mga anghel ng demonyo. Paano gagawin natin sa mga unang gabing ito? Ha? Palagay ko naman.